May isang pangyayari na pinasok kami ng mga tao, lula ng tatlong patrol cars, Your Honor.
Pag sinabi niyo po bang pinasok kami ng mga tao, ang ibig sabihin ho ba nun ay Pwersahan ang pagkapasok o nagpaalam po ba sa inyo being kayo po yung naka-duty na jail guard?
Pwersahan po.
Pwersahan.
Yes po.
At maaari niyo po bang ilarawan, ikwento, paano po yung detalyadong pangyayari ng pagpasok ng tatlong team, lula ng tatlong police car, yung sinasabi niyo po na Pwersahan?
Sa may pasado alas 3 ng madaling araw po, noong ika no, 60 o 5 ng November 2016, may napansin po kaming tatlong patrol cars na dumarating galing sa labas papunta sa aming pasilidad. Tapos,
Nakikilala niyo po ba itong mga pulis? Pulis po ba ito? Itong mga dumating na sakay ng tatlong police car, patrol car?
napag-alaman ko na lang po na CIDG po sila, Your Honor.
Ano po yon?
Napag-alaman ko na lang po na CIDG daw sila.
CIDG po sila. So, ibig sabihin, nung una nyo po silang makita, hindi nyo po alam na CIDG sila.
Yes po.
Hindi po ba sila naka-police uniform?
May ilan naka-uniform, yung iba naman hindi po, naka-civilian lang po, Mr. Chair.
Nakikilala nyo po ba kung sino itong mga pulis na ito?
Wala po akong nakilala kahit isa, Mr. Chair.
Wala po kayong nakikilala kahit isa. Kahit po yung team leader nila, hindi nyo po ba nakikilala?
Yes, Mr. Chair.
Yun pong team leader, kilala nyo po ba o hindi?
Hindi po sa pangyayaring iyon.
During that time, hindi nyo po siya kilala.
Yes po, Mr. Chair.
Mr. Ritana, ikwento nyo po sa amin, paano po ang ginawa nilang pagpasok sa loob ng inyong jail facility?
Nakita ko po sa monitor ng aming CCTV na may paparating na patrol car. Inutusan ko po yung isang kasama ko na si Ortega na puntahan mo doon kung ano ang ano nila, anong pakay nila. Nang pumunta si <clears throat> Ortega, hindi siya nakabalik na dahil sa siya daw ay tinutukan ng baril at doon na siya <clears throat> pinaharap sa pader. Tapos, tinawag niya ako kay nagkagulo naman doon. Tinawag niya ako na dalhin ko yung susi doon sa may gate. Pinuntahan ko naman sila doon.
Ito po bang gate na tinutukoy nyo, ito'y gate papasok doon sa selda?
Hindi po, Mr. Chair.
Ano po itong gate na binabanggit nyo?
Ito po yung gate ng perimeter, bale main gate po namin.
Main gate ng selda pero nasa loob din ng building.
Hindi po. Sa labas.
Nasa labas. Para ho ba makapasok yung mga sasakyan?
Yes po, Mr.
Ano pong ginawa ninyo na sunod?
Chair. Pumunta ako doon, tapos nagsisigaw na yung mga CIDG na buksan ko ang gate.
At binuksan niyo po ba ang gate?
Hindi pa.
Ano pong sunod na nangyari?
Tinanong ko yung ano kung pwede tingnan yung search warrant nila. Hindi naman po pinakita sa akin.
Hindi po ipinakita sa inyo ang search warrant.
Yes, Your Honor.
At ano pong ginawa ninyo dahil hindi ipinakita yung search warrant?
Pinilit po nilang buksan ang gate.
Paano po yung ginawa nilang pamimilit sa inyo para buksan yung gate?
Inutusan nila ako na buksan ang gate.
At kayo po ba'y sumunod kaagad?
Yes po.
After nyo po mabuksan ang gate, ano pong sunod na nangyari?
Hindi pa po. Ang susi, pagpasok ko sa kandado, Na putol yung susi, yung naiwan yung kalahati doon sa loob.
Naputol ang susi sa loob ng padlock?
Susi. Yes po, Mr. Chair.
So hindi nyo po nabuksan.
Hindi po.
So ano po sunod na nangyari?
Tinulak na lang nilang tinulak yung gate hanggang mabuksan po.
Ibig sabihin, puwersa na po.
Bumigay yung gate namin po.
Bumigay yung gate. Alin ho ang bumigay? Yung lock or yung gate mismo?
Yung lock, padlock po, Mr. Chair.
Bumigay yung padlock. Nung makapasok na po sila, ano pong sunod na nangyari?
Yung pinadapa po kami.
Pinadapa kayo. Ilan po ba kayong pinadapa?
Hindi pinadapa, hindi, pinaluhod kami. Face the wall.
Pinaluhod.
At pinataas ang aming mga kamay. Hindi kami.
Ilan po ba kayong pinaluhod at pina-face the wall?
Dalawa po kami, si Ortiga, yung kasama ko.
Si Ortega at kayo, Mr.
Ako.
Ratana. Bukod ho ba sa inyong dalawa ay may iba pang duty na jail guard?
Yes, sir. Mayroon din po.
Simula po dun sa lugar kung saan kayo ay pinaluhod at pina-face the wall, gaano po kayo kalayo dun sa selda ni Mayor Espinosa?
Yung silda ni... Ay, yung building po namin, Mr. Chair, is 20 meters away from the gate.
Your building is 20 meters away from the gate. Saan po bang banda kayo pinaluhod at pina-face the wall?
Yes, Mr. Chair. Sa may gate mismo, Mr. Chair.
In other words, malayo po kayo sa selda ni Mayor Espinosa.
Yes, Mr. Chair.
Sa metro po, sa tingin nyo, mga ilang metro ang layo nyo mula sa selda ni Mayor Espinosa?
More or less 20 meters.
20 meters. Habang kayo po'y naka-face the wall, nakaluhod, ano pong sunod na nangyari?
Nararamdaman ko lang po na pumapasok yung mga operatives.
Pumapasok sa loob ng building
Yes po.
habang kayo ay naka-face the wall sa may perimeter.
Yes po, Mr. Chair.
May iba ho bang guard na nasa loob ng building?
Wala na po.
Ibig sabihin kayong dalawa lang po ni Ortega ang duty nung umagang iyon.
Apat po kami, lima po kami. Yung iba, pina-face the wall na din.
San pong banda pina-face the wall yung tatlo?
Yung sa harap ng lobby ng building po, Mr. Chair.
Nasa harap ng lobby ng building. Sino po itong tatlo na pina-face the wall sa harap ng lobby ng building?
Sina Roderick Prado, Si Roger Asaga at si Ronilo Padilla po, Mr. Chair.
Simula po dito sa lobby ng building kung saan nag-face the wall itong tatlo niyong kasama. Gaano po sila kalayo sa selda ni Mayor Espinosa?
Siguro may mga 10 meters lang po.
10 meters. Doon ho ba sa kanilang kinatatayuan ay kita ho ba nila kung anong nangyayari sa loob ng selda ni Mayor Espinosa?
Hindi po, Mr. Chair.
Bakit po hindi?
Yung building namin ay naka-elevate, elevated po yun. Tapos, doon lang sila sa baba, naka-face the wall din.
Nasa taas po yung selda at nasa baba itong tatlong jail guards.
Yes po, Mr. Chair.
At yun po ang dahilan kung bakit hindi nila kita ang loob ng selda ni Mayor Espinosa.
Yes, Mr. Chair.
Simula po sa lobby, kung saan pina-face the wall yung tatlo. Saan po sunod na nagtungo itong mga sinasabi niyong CIDG?
Umakyat na po sila doon sa elevated namin building.
Umakyat na po sila sa elevated area. Saan po sila nagtungo?
Yes. Hindi ko na rin alam kasi nasa ano kami, nakaluhod lang din po kami.
Wala po bang susi na hiningi sa inyo para magamit doon sa pag-akyat nila sa elevated area?
Meron din po sa
Saan po nanggaling yung susi?
gabi po, ako na po ang may hawak ng lahat ng susi. Sa mga silda, sa lahat ng gate, ako na po may hawak.
Kinuha po ba nila sa inyo itong susi ng mga seldang binabanggit nyo?
Yes po.
Kailan po nila ito kinuha?
Noong nakaluhod na po ako.
Nung nakaluhod kayo sa perimeter.
Yes, Mr. Chair.
In other words, dahil sa susing kinuha sa inyo, nakapasok sila sa elevated area. Ilang susi ho ba ang kailangan nilang buksan bago nila maabot at matukoy ang kinaroroonan ni Mayor Espinosa?
Yung susi na hawak ko, Mr. Chair, is isang kumpol yun ng mga susi, lahat ng susi doon sa mga silda namin.
Ilang susi po ang kailangan nilang buksan upang makarating sila kay Mayor Espinosa? Isang susi lang ho ba yon? Pag-akyat ho ba ng elevated area, ando na po ba yung selda ni Mayor Espinosa?
Hindi pa po.
Ilan pong pinto o susi ang kailangan buksan?
Dalawa lang po.
Dalawa lang. Tama po bang yung una ay main gate at yung pangalawa ay mismong selda na?
Hindi pa. Hindi pa po.
Hindi pa. So alin po yung una nilang bubuksan?
Yung isa po, nabanggit kanina, yung sa perimeter fence na kuwan, kandado na buksan lang.
Nasa loob na po sila ng building.
Yes po.
Pagdating po nila sa loob ng building, ilang pinto pa po ang kailangan buksan?
Dalawa.
Dalawa. Alin po yung unang pinto?
Ang tinawag naming main gate.
Main gate. Alin po yung pangalawa?
Yung sa gate number 2. Post number 2.
Gate number 2. Ano po itong gate number 2?
Ito po yung gate. Kung mabuksan, tuloy-tuloy na yung ano, para doon sa mga silda.
Pag nabuksan po yung gate number 2, mapapasok na po nila lahat ng selda?
Hindi pa po kasi yung silda, may kanya-kanya po yung kandado yun.
Sino pong may hawak ng kandado nung kanya-kanyang selda?
Ang susi po nasa akin basta sa gabi na.
Kasama po ba yon dun sa susing kinuha nila sa inyo?
Yes po, Mr. Chair.
Sa madalit sabi po, pagkabukas nila ng unang gate, nakabukas din sila ng pangalawang gate, at dahil kasama dun sa balumbo ng susi, ang susi ng selda ni Mayor Espinosa, ay kaya din nilang buksan ito. Tama po ba yon?
Nangyari din po.
Ano pong sunod na nangyari na naaalala nyo?
Nang nakaluhod lang po kami, karinig na lang po kami ng putukan. Sabay-sabay.
Ilang putukan po ba yung narinig nyo?
Hindi ko po mabilang, sabay-sabay lang po yun, Mr. Chair.
Hindi nyo po mabilang. Ibig sabihin, sobrang dami po.
Hindi po isa.
Maari ho bang lampas sa 5?
Yes, maaari po.
Lampas ng 10? Sa inyo pong estimate, mga ilang putok po yung narinig nyo? Estimate lang po.
Hindi ko po matansya, Your Honor.
Pero posible ho bang mahigit sa 10?
Hindi po, siguro.
Mahigit sa 5 lang.
Siguro.
Naaalala niyo po ba kung sino ang mga kasama ni Mayor Espinosa sa kanyang selda?
Wala ho siyang kasama, siya lang mag-isa sa kanyang selda, Your Honor. Mr. Chair.
Mag-isa lamang po siya?
Yes, Mr. Chair.
Wala ho siyang kasamang ibang bilanggo?
Sa selda 1, wala siyang kasama sa kanyang selda, Mr. Chair. Siya lang mag-isa.
At yung pong seldang sinasabi niyong wala siyang kasama, yan po'y nakakandado, nakalock, di ho ba?
Nakalock, Mr.
Ibig sabihin po, wala hong makakapasok na iba na bilanggo kasi yung selda nila nakakandado din.
Chair.
Ganun po ba yon?
Yes, Mr. Chair.
Ang selda niyo po ba ay tigigisa lamang ng laman na preso?
Opo, Mr. Chair. Hindi po. Yung kay Mayor Espinosa lang po, siya lang pong mag-isa.
Yung kay Mayor Espinosa, isa lamang po ang laman. Mag-isa lamang po siya.
Yes, Mr. Chair.
Pagkatapos niyo pong marinig yung mga putok, ano pong sunod na nangyari?
Hindi po namin alam na dahil sa labas lang po kami.
Naaalala niyo po ba kung paano lumabas itong mga pulis na sinasabi niyong pinwersa ang pagpasok sa Baybay Jail Facility?
Paglabas ng building.
Paano po kayo nakatayo doon sa pagkakaluhod nyo? Ilang oras po ba kayong nakaluhod doon? At kailan nyo po uli nakita itong mga pulis na pumasok doon sa building?
Siguro mga 2 oras kami nakaluhod po.
2 oras po kayo nakaluhod, naka-face the wall, hindi po kayo gumagalaw.
Yes po. Kahit paglingon, binabawalan po kami.
May nakabantay ho ba sa inyo habang kayo naka-face the wall at nakaluhod?
Opo, sa likuran namin.
Habang nakabantay po sa inyo ay may nakatutok din ho bang armas?
Hindi po namin alam kasi naka-face the wall lang po kami.
Hindi po kayo lumilingon.
Yes, hindi po.
Simula po dun sa pagkakaluhod nyong yon, nakarinig kayo ng putok, mga ilang oras ho ba o minuto bago sila lumabas doon sa perimeter na binabanggit nyo?
Tagal-tagal din po.
Gaano po katagal?
Mga alas 11 ng umaga.
Napakatagal po nito. 3 a.m. po sila pumasok, 11 a.m. po sila lumabas. At simula,
Parang gano'n. Pero hindi naman po silang sabay-sabay lumabas, Madam Chair.
anong oras po unang lumabas yung mga kasama nila?
Hindi ko na po na alala.
Hanggang anong oras po kayo nakaluhod at naka-face the wall?
2 oras po.
2 oras, ibig sabihin, alas 5 po ng umaga, pinatayo na kayo.
Nilagyan lang po kami ng upuan, pinaupo lang po kami. Tapos,
Doon din ho ba sa perimeter kayo pinaupo?
yes, Madam Chair.
Nalalaman niyo ho ba kung anong pangyayari sa loob habang kayo nakaupo doon sa malapit sa perimeter?
Hindi po, kasi nasa labas lang po kami nakaluhod.
Kailan niyo lamang po nalaman yung pangyayari sa loob ng selda ni Mayor Espinosa?
Nang may inilabas na pong cadaver bag,
Anong oras po nilabas yung cadaver bag?
mga alas 8 siguro to.
8 a.m. Nalaman niyo po ba kaagad kung sino yung nasa cadaver bag?
Yung unang cadaver bag na linabas po nila, nalaman namin na si Mayor yun dahil yung mga ano niya, kapamilya, nandun na sa labas, nag-iiyakan.
Ilan po bang cadaver bag itong tinutukoy nyo?
Dalawa.
Sino naman po yung nasa pangalawang cadaver bag?
Nalaman din po namin na si Raul Yap yun.
At paano nyo po nalamang si Raul Yap yun?
Mga sabi-sabi ng ano sa mga kasamaan din namin, ang mga bilanggo doon.
Sabi nyo po kanina si Mayor Espinosa ay mag-isa lamang sa kanyang selda.
Totoo po yun, Mr. Chair.
Nasaan pong selda naroroon si Raul Yap?
Nasa Silda City po, Mr. Chair.
Gaano po ba kalayo ang selda ni Mayor Espinosa sa selda ni Raul Yap?
Siguro mga 10 meters din po.
10 meters po ang layo.
Yes po, Mr. Chair.
Mayroon ho bang mga seldang nasa pagitan ng selda ni Mayor Espinosa at ni Raul Yap?
Yes, Madam Chair.
Ilang selda po ang nasa pagitan nila?
Ano, sunod-sunod yung silda namin. Adjacent lang.
Simula po sa selda ni Mayor Espinosa hanggang kay Raul Yap, ilan po yung dadaanan na selda?
Lima.
5. 5 selda ang nasa gitna ng selda ni Mayor at ni Raul Yap.
Yes.
Ito ho bang 5 selda na nasa gitna nila ay mayroon ding mga laman na preso?
Yes, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair.
Nalalaman niyo po ba kung bakit namatay si Mayor Espinosa sa loob ng kanyang selda?
Siguro yung pag narinig naming putok ng baril, yun na yun, yung dahilan.
Kanina po tinanong ko kayo kung posible ba na may armas or baril si Mayor Espinosa during that time. Ano pong sagot nyo doon?
Imposible po yun, Madam Chair.
Imposible. Bakit nyo po nasabing imposible?
Kasi naggalugad po kami prior to the date of Mayor Espinosa.
Kailan po kayo naggalugad bago itong pangyayari ng November 5, 2016?
Yung October 30 po, 2000, 2016.
October 30. Ibig sabihin, may pag-itan hong 5 araw, but nevertheless, sigurado kayo na walang armas si Mayor Espinosa during that time.
Yes, Madam Chair.
Sa inyo pong estimate, mga ilang pulis ho ba yung pumasok sa building?
Hindi ko po
Sabi niyo po kanina, 3 patrol car. Lampas ho ba ito ng 10?
pakiramdam ko lang po marami sila, pero hindi ko po nakita dahil naka face the wall po ako.
Around 10. Posible ho ba?
Hindi ko po matansya, Your Honor.
Subalit nung sila ho'y lumabas, kayo nakaupo na sa gilid ng perimeter, siyempre nakikita nyo na po yung mga CIDG lumalabas. Sa estimate nyo po, ilan po sila na lumabas galing sa building?
Medyo marami din.
Lampas ho ba ng 10?
Siguro,
Posibleng lampas ng 10.
posible.
Posible ho kaya yung sinasabi ni Colonel Marcos na nanlaban si Mayor Espinosa sa mga CIDG?
Hindi ko po alam yun dahil nasa labas lang po ako.
Pero sinabi niyo po kanina, sigurado kayong walang armas at mag-isa lang si Mayor Espinosa. Sa sitwasyon ho bang yun, sa tingin niyo may kakayanang manlaban si Mayor Espinosa?
Yes. Wala po.
Ang pulis ay lampas ng 10. Si Mayor walang baril, tapos mag-isa lang sa selda. May kakayanan ho bang manlaban si Mayor Espinosa sa sitwasyon na yon?
Palagay ko wala.
Walang kakayanan manlaban. Nalalaman niyo po ba ang dahilan kung bakit nila pinatay si Mayor Espinosa?
Hindi po.
Puntahan po natin si Raul Yap. Ang layo po ng selda niya mula sa selda ni Mayor Espinosa. Bakit po kaya si Raul Yap ay pinatay din nung gabing yon, umaga na yon?
Hindi ko rin po alam.
Nalalaman niyo po ba kung si Raul Yap ay armado nung umagang iyon?
Hindi po.
Paano po kayo nakasigurado na hindi siya armado?
Ang dahil po rin sa galugad na ginawa namin po.
Dahil sa galugad na ginawa ninyo. May kasama ho ba sa selda si Raul Yap?
Meron po.
Ilan po ba silang magkasama doon sa selda?
May kasama po siyang 5 mga inmates.
5. Naaalala niyo pa po ba ang pangalan nitong limang ito?
Hindi na po.
Bakit po si Mayor Espinosa ay mag-isa, tapos si Raul Yap may kasamang 5? Ano pong dahilan?
Hindi ko na rin po alam. Sa opisina lang po siguro yun. Ano.
Kung may kasama po si Raul Yap na 5, bagaman siya'y hindi armado, posible ho kaya na si Raul Yap tinulungan nung 5 at nanlaban dun sa mga CIDG?
Di po namin alam kasi nasa labas.
Tinanong niyo po ba yung mga kasama niya sa selda? Dun sa naging pangyayari sa loob ng selda kay Raul Yap?
Hindi rin po.
Magkakilala po ba si Mayor Espinosa at si Raul Yap?
Posible yun, Your Honor.
Sa inyo pong pagkakaalam ay ano ho bang relasyon, magkamag-anak ba? Malapit ba itong si Mayor Espinosa at si Raul Yap?
Hindi ko po alam.
Medyo nakakapagtaka ho dahil may pag-itang mga selda, nilampasan yung lima, tapos ayon sa inyo, dun sa dulo, pinatay si Raul Yap. Ano ho kayang paliwanag doon?
Hindi ko po maipaliwanag, Mr. Chair.
Kayo po ba'y naniniwala na itong mga CIDG ito ang pumatay kay Mayor Espinosa at kay Raul Yap? Naniniwala po ba kayo? Eh wala naman pong ibang pumasok doon.
Hindi ko po alam, <laughs> Mr. Chair.
Hindi nyo po masabi.
Hindi ko po masabi.
Bakit po? Posible ho bang may ibang nakapasok doon?
Siguro po sila.
Siyempre, makikita nyo po mula doon sa gate habang kayo naka-face the wall, at least mararamdaman nyo kung may iba pang pumasok. Meron ho ba? Bukod dito sa mga CIDG binabanggit nyo.
Hindi ko alam kasi naka-face the wall po ako.
Dahil naka-face the wall kayo. Pero sa pagkakaalam nyo po, ito lamang mga CIDG na to ang pumasok doon sa building at umakyat doon sa detention area.
Posible po, Mr. Chair.
Thank you po, Mr. Retana.